Ladies, ito ang gawin niyo para malaman niyo kung seryoso sa iyo ang lalaki. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga test para malaman mo kung totoo or seryoso sa iyo ang lalaki. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, eto, ating aalamin. Number 7, ito, yung sabihin mo na buntis ka. <laughs> Alam mo, ito ay isang shock or isang magandang balita sa isang lalaki. Napakagandang balita yan kapag mahal na mahal ka at seryoso ang lalaki sa iyo. Pero kapag pinaglalaruan ka lang, kapag hindi siya seryoso, yan ay isang shocking na balita sa kanya. Okay? Kaya agad-agad mong malalaman yan kung totoo siya sa iyo or hindi. Kapag sinabi mo na ikaw ay nagdadalang tao, buntis ka, malalaman mo na agad-agad sa reaksyon pa lang ng kanyang mukha. Okay? Isa yan sa pinakamadaling makita, pinakamabilis malaman kung seryoso nga ba ang lalaki na yan sa iyo. Okay? Kung nakita mo no positibo ang kanyang reaksyon, abay, happy. Pero kapag nakita mo na kunot noo, na parang binagsakan ng langit, yung mukha niya ay hindi na maipaliwanag, nako, huwag ka na dyan, sipain mo na yan, okay? Walang kwenta ang lalaki na yan. Yan ay isang F-boy lang, okay? So, ayan po ang number 7. Number 6, subukan mong kumontra or ito yung mag-disagree ka sa kanya. Isa itong magandang pagsubok, di ba? Siyempre, karamihan ng lalaki, lalong-lalo na yung mga talagang alpha, di ba? Yung mga ugali na sila yung laging nasusunod. May mga ugali yan na ayaw na kinokontra sila. Kaya isang pagsubok yan. Subukan mo na makipag-disagree sa kanyang mga sinasabi at obserbahan mo kung ano ang magiging reaksyon niya. Okay? Alam mo, kapag seryoso ang lalaki sa iyo, mahal ka niya, hindi ka niyan babastusin. Kahit hindi ka sumasang-ayon sa kanyang sinasabi, makikinig siya. Pag-iisipan din niya kung ano yung opinion mo, kung sasang-ayon ba siya or hindi. Kung hindi man siya sasang-ayon, ipapaliwanag niya ang kanyang side. Basta hindi yan magagalit. Okay? Ganyan ang tunay na lalaking nagmamahal. Pero kapag nakita mo na kapag kumukontra ka, ay nagagalit na yan. Bigla nang nagbabago ang kanyang mood. Nako, delikado yan.
Ngayon pa lang ay alam mo na, huwag mo nang ipagpatuloy ang relasyon mo sa tao na yan kasi hindi pa kayo mag-asawa ay medyo hindi nakagandahan yung ipinapakita niya sa iyo. How much more kung naging kayo na? Baka hindi lang galit yan, baka mamaya ay may iba nang gagawin na hindi maganda, okay? So isa yan sa mga test na magandang makita kung ano ang approach niya sa mga disagreements ninyo, sa mga hindi niyo pagkakaunawaan or kumukontra ka sa mga sinasabi niya. Number 6. Number 5, ito yung mga sitwasyon na hindi ka nais-nais. Ito ang isang test na makikita mo kung handa siya na gumawa ng paraan, kung tutulungan ka ba niya, pupuntahan ka ba niya, or hindi. Okay? So, sa mga ganitong mga sitwasyon, ito yung mga pagkakataon na nasa hindi magandang sitwasyon yung kalagayan mo. Kung may sasakyan ka man, maaring nasiraan ka, maaring tumirik ka. Basta anything na merong pangangailangan mo ng tulong at tatawagan mo siya para ipaalam ang nangyari sa iyo, isa yan sa mga test kung ano ang mga gagawin niyang hakbang. Alam mo, ang totoong nagmamahal, yung seryoso talaga sa iyo, sobrang nag-aalala na yan. So wala na yang ibang iisipin kundi puntahan ka agad-agad. Gagawa yan ng paraan. Kung may trabaho man yan, mag-a-absent yan, magli-leave yan para puntahan ka agad-agad, okay? Wala nang maraming tanong, wala nang maraming isipin, basta punta na diretso sa iyo. Ganon ang seryosong lalaki. Pero kapag marami siyang dahilan, sasabihin, nasa trabaho ako, hindi ako makakapunta dyan kasi ganito, kasi ganyan. Nako, walang kakwenta-kwentang lalaki yan, okay? Mas inuuna pa yung ibang bagay kaysa sa'yo na dapat ikaw yung top priority niya, di ba? So doon pa lang, bagsak na. Number 5. Number 4, ito, yung ipakita mo yung totoong ikaw. Alam nyo, ang mga kalalakihan, majority, kapag yan ay nagmahal, hindi niya tinitignan yung sitwasyon, yung kalagayan ng isang babae. Basta mahal niya yung babae, mamahalin niya yan kahit ano pa man yung kalagayan niya, okay? Pero meron din yung ibang kalalakihan na talagang tinitignan yung background mo, kung sino ka, ganon. So, bilang babae, ipakita mo yung tunay na kalagayan mo sa buhay, okay? Kung ano yung kinalalagyan mo. Huwag na huwag kang magpanggap. Doon, kapag pinursu ka pa rin ng lalaki, ibig sabihin, mahal ka niyan, okay? Seryoso talaga ang mga hangarin niya sa iyo, okay?
Huwag kang mag-alala kung hindi ka magugustuhan. At least alam mo na sa umpisa pa lang ay talagang hindi siya ang lalaki na para sa iyo. Kasi ang lalaki na totoong nagmamahal, hindi niya tinitignan yung kalagayan mo bilang babae. Tatanggapin ka niyan kahit ano paman ang mga nangyari sa buhay mo. Okay? So ayan po ang number 4. Number 3, ito, yung ipakilala mo siya sa iyong magulang. Oh, <laughs> parang ilang beses ko na itong sinabi, pero ito ang isang pinakamatinding pagsubok sa iyong karelasyon na lalaki kapag seryoso talaga siya sa iyo, okay? Kapag inaya mo siya na ipakilala sa iyong magulang, tapos kitang-kita mo sa kanyang mukha na excited siya, na walang alinlangan, doon pa lang ay good sign. Talagang makikita mo na lahat ay gagawin niya para lang sa iyo, okay? Madalas kasi iyan yung pinaka-greatest challenge ng isang lalaki, yung ipapakilala mo na sa iyong magulang, di ba? Siyempre, halo-halong pakiramdam yan. Nervyos, yung pag-aalala, kung ano ba ang sasabihin niya. Basta, iba ang mga feelings na nararamdaman ng lalaki kapag ganyan. Kung talagang mahal ka, ay walang pag-aalinlangan yan. Kahit ninenervyos yan, kakayanin niya yan para sa pagmamahal niya sa iyo, okay? So, yan ang pinaka-ultimate na test sa lalaki kapag talagang handang-handa siyang harapin ang iyong mga magulang, okay? So, ayan po ang number 3. Number 2, eto, yung magkunwari ka. Anong pagkukunwari? Kunwari, not feeling well ka or hindi maganda ang pakiramdam mo. Of course, hindi yan totoo. Gusto mo lang malaman kung ano ang kanyang magiging reaksyon, okay? Kung sinabi mo na hindi maganda ang nararamdaman mo at nakita mo na talagang nag-aalala siya, sasabihin niya na papasyalan ka, pupuntahan ka, or ano ba ang mga kailangan mo? Gusto mo ba ng ganitong pagkain? At kung ano-ano pang pwede niyang i-offer. Doon pa lang, makikita mo na talagang seryoso siya sa iyo. Kasi talagang nag-aalala siya, okay? Pero kapag sinabi niya na, sige, magpagaling ka, ganun-ganun lang siya, puro pananalita na wala namang kakwenta-kwenta, di ba? Yung mga pananalita na, ingat, magpagaling ka, see you soon, yung mga ganun-ganun lang, nako, wala yon. Yung mga ganong ipinapakita sa iyo, wala siyang concern, wala siyang pag-aalala. Kaya yung mga sinasabi niya ay mga walang laman. Okay? Wala yun. So, ayan ang isang pwede mong gawin. Okay? Number 2.
At number 1, ito yung mag-open up ka about sa future. Basta magbanggit ka ng anything about sa future, okay? Tignan mo kung ano ang reaction niya. Malalaman mo dyan eh kapag interesado siya sa future, lalong-lalo na sa future ninyong dalawa. Kasi kapag interesado siya, makikita mo na maganda ang reaction niya sa mga usapin about sa future. Doon mo makikita na positive ang maaring patutunguhan ng relasyon ninyo. Seryoso siya sa kanyang hangarin sa iyo kapag magaganda or positibo ang kanyang mga sinasabi, kanyang mga plano sa usaping relasyon ninyong dalawa. Okay? Kaya yan ang isang babanggitin mo kapag gusto mong malaman kung seryoso siya sa iyo. Number 1. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.